Hello guys! For today's video, naku naman, mag-iisip bata na naman ako neto. Paano ba naman guys? Kakatapos ko lang maligo, tingnan nyo naman ang ebidensya, meron pa akong tuwalya sa ulo. Hindi ko na nga pala inalis ang tuwalya ko sa ulo kahit kailangan kong alisin ito dahil sobrang excited ako na maglaro dito kasama si Savannah. Sa video ito, humarang pa nga dito si Timothy. Naku naman Tim Tim, nakakaistorbo ka na. Sa kaka-scroll ko sa TikTok, eto na naman si ako, nabudol na naman ako at bumili na naman ako ng ganitong laro. Ang tawag nga pala dito ay game stick. Hindi mo nakakailanganin ng wifi, o diba? Tipid-tipid rin pag may time. Para rin naman makaiwas ang mga bata sa radiation ng cellphone, kaya radiation ng T V naman ang kakailanganin nila. Sa game stick na to ay puro nineties ang mga laro. Kaya naman naalala ko yung mga kapanahunan ko na tatakas pa ako sa school ko at hindi papasok para lang makapaglaro ng game na ito. Kaya naman guys, nagpabudol ako sa TikTok kasi naman nakita ko ang game stick na to at naalala ko yung mga kapanahunan ko. Pagkabukas ko talaga ng parcel na to, dali-dali ko talagang naligo at para makapaglaro na kasama si Savannah, o diba? Hindi ako salatang excited. Si Savannah nagulat at excited rin, pero sa una hindi niya pa alam kung paano laruin ang mga larong ito. Kaya ako naman si to the rescue dahil tinuruan ko si Savannah kung paano maglaro. Kapag in-order nyo pala siya sa TikTok, ito ang mga kasama niya. Kasama niya na ang dalawang controller para sa player one at isang controller para naman sa player two kung gusto nyong dalawa kayo. At ito nga pala guys, ang game stick kung saan isasaksak nyo sa may T V sa may likuran nyo. Ayan po, nakalagay game stick L, kay Game Stick Lite. Nabubulol na ako guys dahil sa sobrang excited. At ito namang isang hahawakan ko ay isang cord na kung saan isasaksak mo ang game stick at doon cord ay para naman doon sa charger. Bahala na kayo guys kung naintindihan nyo ang paliwanag ko, pero meron naman dyang video at makikita nyo kung para saan lahat-lahat ng mga pinakita ko. Ayan na nga guys, tinuturo ko na. Alam nyo yung cord kanina na medyo makapal. Ayan na, isasaksak na sa dulo ng game stick. Makikita nyo naman siguro. Ayan na guys kung paano yan ilagay. Tapos ito namang isa na parang maliit na adapter.
Papakita ko sa inyo guys kung saan siya ilalagay. Ayan na, nag-iisip na kami, hindi namin alam kung saan ilalagay, kaya hinuhulaan na lang namin. Pero ayan, may nakita kaming butas, sinuksok namin. Oh, yes, nagkasya siya. So siya, dapat dun talaga siya ilalagay. Ngayon, nakita nyo na. Pwede nyo naman slow motion guys para makita nyo kung saan ko talaga nilagay yung mga dapat ilagay doon sa game stick. May kasama na rin pala yung game stick na parang memory card. Yan. Tapos, yan, nakasiksik na siya dyan at hindi na namin inalis. Inalis lang namin ngayon kasi para makita nyo guys kung nasan ang memory card ng game stick. So, ayan guys, ready na kami. Ngayon naman guys, dahil sa sobrang haba o sobrang taas ng T V namin, kailangan siya ng mahabang cord. So, ginamit namin ang cord ng charger. Ayan, nakikita nyo kung saan namin siya isasaksak. Dyan lang sa may tabi ng parang maliit na adapter. Kasi guys, kailangan siyang nakasaksak doon sa pinaka-charger. Tapos sasaksak nyo siya sa T V dahil hindi gagana ang game stick kung hindi nakasaksak doon sa chargeran. Kaya kailangan niya, parang yan yung pinaka-power ng game stick natin. Makikita nyo guys na may kulay blue. Ibig sabihin nag-iilaw siya. Ibig sabihin ay good siya at ibig sabihin ay gumagana siya. So yan ang tinuturo ko, yung parang pinaka-adapter niya sa kabila. Doon nyo isasaksak sa likod ng T V. Yan po ang tinatawag na parang H D M I. Kung meron kayo yan, kung meron ng T V nyo, meron yan, pwede yan na magsaksak ng game stick. Dahil nakadikit ang T V namin doon sa likod ng wall, napakahirap talaga nakapkapin kung saan dapat namin isaksak ang pinaka-cord. So ayan na, tsyempohan na rin namin at nasaksak na rin namin sa H D M I. So yan, i-connect nyo lang sa H D M I one. Yan, kinonect na namin. Tinaray din namin kung gagana siya dahil kung hindi, isasaoli ko talaga siya at magrereklamo ako. O ayan, naglo-loading na siya. So ibig sabihin yan, okay na siya. Yan, ready ready na ang bakbakan. Mamimili na tayo dahil napakadaming laro ang pagpipilian dyan. Ewan ko na lang kung hindi pa kayo magsawa. O diba, hanggang three to four thousand na laro yan ng pang nineties. Grabe no, dati naaalala ko sa arcade, magbabayad pa ako ng magkano niyan, barya-barya para lang makapaglaro dyan. Nanggigigil pa ako tuwing natatalo ako. Ngayon, ayan, libre na, isang bayaran lang, ayan na, go na. Kaya unlimited kaya yan. At dahil guys, maglalaro na kami, bye-bye muna, enjoy!